Ayan ang aming ibibenta ngayon.
Tara na!
Tara na! Napagkasunduan nga namin ng mga kasama ko dito sa flat guys na ipunin na lang namin ang mga bote ng mineral kasi nga kami lahat dito ay nagbibili ng inumin namin. Tapos sila mahilig din sila mag-inom kaya yung mga can ay sayang na itinatapon. At 0.30 kasi ang bawat lata at saka yung mga mineral. Nagkataon nga rin guys ng araw na yon ay nagulat na lang ako na bigla na lang akong tinawagan ni Ate Mercy. Isa siya sa mga kababayan natin na nagtrabaho dito sa ospital na to. Nakilala ko pala siya nung time na nagpapagamot ako dito. Kaya nagulat ako kanina nung tinawagan niya ako at tinanong ako kung nagbebenta daw kami ng mga kalakal. Kung talaga naman nagkataon talaga na nung nag-ipon kami at ako ang naalala niyang tawagan. At sabi nga niya marami daw siyang iniipon ng mga bote at saka mga can. Kaya kung gusto daw namin ay pick upin namin dito bago mag alas 7 ng gabi kasi nga magsasara na sila. Ayan nga pala si Ate Mercy, dito siya nagtatrabaho sa ospital na to guys. At ayan na nga ang kanyang mga inipon ng mga bote ng mineral guys at binigay niya sa amin kasi nga wala na nga siyang time mag benta nito kasi busy siya, may duty pa kasi minsan siya sa gabi at pag-uwi niya sa bahay ay inaasikaso niya yung pamilya niya dahil nakapag-asawa nga siya ng Israeli at may anak sila. Ayan at busy-busy si ate, natutuwa talaga kami kasi nga ang bait-bait niya sa amin. At nung lumabas na nga kami guys, dito sa labas ng ospital, nagkagulo na kami kung paano namin i-arrange yung mga bote sa sobrang dami guys. Ewan ko ba kung bakit sa tagal naming nag-ibibili ng inumin na tubig at lagi silang nag-iinom ay ngayon lang namin naisipan na ipunin nga ang mga bote at saka mga can. So ayan nga guys, inaayos muna namin para hindi kami mahirapan sa bus kasi nga baka mamaya hindi kami pasakayin ng driver dahil sa dami ng aming akalakal, sa dami ng binigay ni ate sa amin. Kaya ayan, inaayos muna namin para kunti lang yung bibit-bitin namin. Pero kahit anong arrange nga namin guys ay marami pa rin talaga. <laughs> At ito na nga guys ang sunod na mga ganap.
O, dito ang iba. Sa isang kanto iba puro. Ano kaya saya?
Guys, ito na po guys. Ito na yung simula ng pagyaman namin.
Dito na po kami yayaman!
Yayaman na po kami nararamdaman. Ito mabigat ako na dadala nito.
Tara na, tara na guys!
Oh, tama na yan. Bigyan mo kami sasakay ng bus?
Let's go! Uy, itong black, hindi ito na ibabalik.
Nandito na to? Oo.
Parang naman nakakaya.
Okay na yan?
Okay na.
Wala na lang plastic eh. Hindi naman nakakahiya. Dali mo yung na yun.
Yung cameraman magdala naman. Malaki naman sa akin. Ano ko magkuha ng card? Pwede kami na lang magkanta.
Hindi ko alam kung bakit alam niya na nag-ano tayo.
Mahirap biglang sa domestic talaga naman yung kultura nila eh.
Oh, mamaya naman, pagpasanan niyo muna kung may ibang sakay. Baka pag may bata, hindi tayo pwede.
At nang matapos na nga namin siya guys ayusin ay ito na, nag-aabang na kami ng bus.
Pag may bata lang.
Nagwo-worry nga kami baka hindi kami pasakay sa sobrang dami at sa wakas naman ay okay lang naman pala basta wala lang sakay na bata.
Thank you po. Tabi, tabi, tabi. Eto na po.
Ngayon lang siya nag-video kung ano.
Bakit? Oh, uy. <laughs> Ah, nakasakay na po kami.
Kung kasi mangot naman to.
<laughs> Diba?
Nagalaw yung bote.
Ayan na guys, oh, dito na kami sa bintahan. <laughs> Guys, kunting lingon naman dito. Tsa! Nag-shortcut nga kami guys at dito kami dumaan sa may parking area para pagka ahon namin dito sa ano na to, hagdan na to, ay nandito na mismo yung supermarket na kung saan nandoon yung machine na aming pagpasasalangan itong mga kalakal.
Dito kami nagdaan sa may parking, guys. Ako ang taga-video kaya sorry. Kaya mga bida. Kasama din ako, syempre.
First time lang namin ito guys magbenta kaya talagang nag-enjoy kami at talaga naman tuwang-tuwa talaga ang mga banots guys kasi nga for the first time namin guys mag ano ng kalakal dito sa Israel guys.
Baka mamaya sarado na.
Tapos nung nandito na nga kami sa may ano supermarket guys, may nakakita sa aming Israeli ng ano babae.
Uy, ngayon ko lang naranasang ano.
Talagang tuwang-tuwa siya sa amin kasi ang dami naming kalakal.
Yes! <laughs> Ayan na, guys.
At nang makarating na nga kami dito guys kung saan yung machine na doon namin ipapasok lahat ng mga kalakal namin ay inumpisahan na nga namin. At ang una, na-ignorante kami kasi hindi rin namin maintindihan yung mga nakapaskil na sulat doon. Buti na lang may nag-guide sa amin na security guard doon sa may supermarket. Kaya ayan, nag-umpisa na kami kasi nga sa kabila lang pala yung bote at saka yung mga lata. Tapos sa kabila naman ay puro mga yung babasagin na bote. Kaya ayan, inumpisahan na nga ng mga banot, sas nag-enjoy talaga kami guys.
Mayroon pa, ang dami. Hindi ka dito yan, dito yan.
Ingay mo!
Uy, huwag kang magawa dyan.
Walang ano, walang ganito? Tatanggalin?
Oh, kinakain nga. Dinudurog? Hindi naman niya kakainin pag ano. Ano sabi? Binabasa? Ginigiling pala siya. Natakot si Mira, baka mano.
Ayan guys, at syempre hindi magpapahuli ang lola nyo, hindi pwedeng hindi kong itry.
Tanggalin mo yung ano, yung oo.
Kaya ayan, ako na nga ang nagsubok na ihulog ang mga bote. At yun nga guys, dinudurog pala ng machine yung bote. Pag once na, ayan, naka-green siya, pag once na nag-red siya, iikot na siya at kakainin na yung ano, itutulak niya yung bote papunta doon sa machine at dudurugin na. At ayan na nga guys, nakuha na namin yung aming pinagbentahan ng mga bote. Bali, may limit pala sila sa pagbibenta ng kalakal dito guys.
Bakit ganito yung resibo?
Bawat isang tao, dapat 50 pieces lang siya guys. Tapos ano yon, equivalent of 15 shekel. So pero pag halimbawa naman kagaya sa amin, marami kami, tapos wala namang ano, nakapila, kami-kami lang. Kaya salit-salitan kami sa paghuhulog.
Ay no, wrong, tapos check.
So bawat 50 peraso, automatic yan siya guys, nahihinto yan siya guys at ilalabas yung resibo na pinagbintahan mo.
Hindi, okay lang yata ate kasi bote lang ang pwede dyan.
Ang 50 peraso, meron siyang 50 shekel.
Naka-wrong yung income tsaka ano.
Nagkataon nga guys na pagdating namin dyan ay wala talagang nakapila. Kaya ayun, ang swerte talaga namin.
Tanggalin mo.
Kaya sunod-sunod kaming naghulog ng aming kalakal para maging pera na. At talagang nag-enjoy kami lahat guys.
Ayan, ayan.
Medyo may katagalan nga rin guys pala ang pagbibenta dito guys. Kasi nga aantayin mong kainin muna ng machine bago ka uli maghuhulog ng isa pang kasunod nung kinain ng machine.
Kaya ayan nga guys, biglang may dumating na magbebenta din uli guys ng mga kalakal. Kaya pinatapos muna namin yung isa kong kasama at pinasingit na namin sila kasi nga hindi po pwede na kami lang ang lahat ang mag-occupy. Kailangan pag may dumating na magpipila dapat sunod-sunod guys. At ayan, pinasingit na nga namin sila guys. At habang naguhulog nga yung aming pinasingit guys na Israeli guys, ay amin na pinapalitan yung unang round na aming napagbintahan ng kalakal. At naka 75 nga kami guys. Ang laking halaga niya kung i-convert siya sa peso guys, di ba? So malaking tulong talaga guys sa amin, pambili-bili ng bigas guys. At yan nga yung unang napagbintahan namin at abangan ninyo guys ang mga total amount talaga ng aming napagbintahan lahat-lahat. Thank you for watching!